Ibi! Look! Mga bata to. Tama kayo. Ano ba yung mga bata kayo? Huwag kayo dyan. Tabi! Ay!
Mabuti pa kay JP. Buha ka muna doon ng balikan mo tubig at pistawin para may mas si tatay.
Sige, Iglot. Tingnan naman si tatay. Iglot, nasa mo na si tatay. Kukuha lang ako ng pulbos.
Sige.
Diba, galing?
Wait lang tayo ha, pupunasan ko lang kayo.
Ah. Ano ba yung bata ka? Malis ka dyan! Pabayaan niyo ako! Mga wala kayo silbi. Sakit ng ulo ko ah. Ah. Ang mga anak ko. JP! Lot!
Po, tay!
Ba ginagawa niyo mga bata kayo? Kuha niyo nga ako ng tubig.
Sige po.
Sakit ng ulo ko.
Ito po tayo.
O sige na. Tuloy niyo na yung ginagawa niyo ron.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay.
Matawag si paring Jepoy ah. Hello. Oh, paring Jepoy, napatawag ka.
Pare, punta ka dito sa bahay. Birthday ng inaanak mo. Ikaw na lang kulang dito.
Ah, ganun ba? O sige, sige. Pupunta ako dyan, maliligo lang ako. O sige, sige. Happy birthday ka mo sa inaanak ko. Sige, pare.
Tay, di ba debo po ngayon? Siya naman tayo lang kay JP. Tagal na po natin di napagbanding eh.
Hindi ako pwede ngayon. Birthday ng inaanak ko. Mabuti pa, magluto kayo dyan. May itlog pa dyan sa rep. Total, malalaki na kayo eh. Kaya nyo na yung sarili nyo.
Sige po, tay.
Pasyal, pasyal. May malahimik dito sa bahay. Okay, alis na ako.
Opo, tay.
Ingat po kayo, tay.
Biglat! Sa kayo mga bata kayo. Ah. Ah!
Tay! Dali natin siya, kuya. Ilipat natin si tatay sa sopa.
Tay, buhatin po namin kayo.
Ano ba kayo? Umalis kayo dyan! Pabayaan niyo ako!
Sorry po, Tay. Kuya, ang laki ng pinagbago ni tatay. Simula nang iniwan tayo ni nanay.
Oo nga, Iglot eh. Lagi ko napapansin. Lagi na lang siyang lasing. Wala na siyang oras para sa atin.
Tay!
Oo.
Kuya, nandiyan na si tatay.
Tay, palit na po kayo ng damit. Pawis na pawis po kayo.
Mabuti pa nga. Lagay mo ito sa labahan. O, Iglot.
Po.
Pagsaing ka na ba?
Opo, Tay. Kaso wala pa po tayong ulam.
Oh. Sexy paring Jayan ah. Right.
Tay, alis po kayo.
Oo. May pag-inuman lang ako la paring Jayan.
Tay, mapadalas pag-inom niyo ng alak. Baka magsakit po kayo niyan.
Huwag mo nga pakialaman, bata ka. Anak lang kita. Tatandaan mo yan. Mabuti pa, kasi yung kapatid mo. Siya nga pala. Yung sardinas dyan, yung kailangan ulamin nyo. Aalis na ako.
Tay! Nakalimutan na ata ni tatay. Tay, birthday ko na po sa sunod araw. Gusto ko po sana magsimba tayo na kay JP. Tapos kumain na lang po tayo sa Labuan para di na po kayo gumastos ng malaki.
Hindi ko pa masasagot yan, anak. Magpapaalam pa ako sa boss ko. Alam mo naman, kaka-day off ko lang. Sige na. Aalis na ako.
Sige po, Tay. Tay! Tay! Nakalis si tatay. Hindi na talaga naalala birthday ko.
Oh, anak, gising ka na pala. Happy birthday.
Opo, Tay.
Yung kuya mo.
Tulog pa po, Tay.
Oh, sige na, mag-almusal ka muna. At magluluto pa ako ng pulutan para mamaya.
Sige po, Tay. Tay! Di po ba tayo magsisimba nila, kuya? Kahit magsimba na lang po tayo. Tapos uwi na po tayo agad.
Nako, anak, sa ibang araw na lang tayo magsimba. Hindi pa ako nakapagluto dito. Wala pang pulutan. Tapos lulutuan pa kita ng pansit. Gisingin mo na nga yung kuya mo.
Sige po, Tay.
Iglot!
Po!
JP! Sige rito. May utos nga pala ako sa inyo.
Ito po yun, Tay.
Eh, abot nyo to kay Aling Marta sa palengke. Sama mo yung kuya mo. Ingatan mo yung kapatid mo ha. Iabot nyo na lang to. Alam nyo na yung nakalista dyan kung ano mga bibilin.
Sige po, Tay.
Sige na, lumakad na kayo at kumuha ka ng damit mo, JP.
Bihis ka na, Kuya JP. Sige po, Tay.
Bilisan natin, JN! Erikson, yung anak niyo po, nasagasaan po sa may palengke.
Ano? Mga anak ko. Makakadalaw na rin sa mga anak ko. Tapos ng 2 linggo. Patawarin niyo si tatay ha. Huli ko nung na-realize na wala na pala akong oras sa inyo. Mga anak, sobrang sakit sa akin ang mga nangyari sa inyo. Hindi ko man lang naiparamdam na mahal na mahal ko kayo. Mga anak, nagagalit ako sa sarili ko dahil di ko man lang naiparamdam ang pagmamahal bilang tatay sa inyong dalawa. Pinagsisisihan ko na lahat. Lahat ng mga kamaliang nagawa ko sa inyo. Kung maibabalik ko lang isang araw na kasama kayo, ipaparamdam ko talaga kung gaano ko kayo kamahal. Kaya patawarin niyo ako, mga anak.
Manong, narinig ko yung mga pagsisisi mo.
Bata, paano ka napunta dyan? Sino ka?
Ako lang naman yung makakatulong sa'yo.
Makakatulong? Paano? Kaya mo bang ibalik yung buhay ng mga anak ko? Mapipigilan mo ba yung aksidente na nangyari sa kanila?
Di na, Manong. Dahil ang mangyayari ay mangyayari. Di na natin mababago yun.
Kung ganun, bata, paano mo ako matutulungan?
Ang kaya ko lang ay ibalik ang isang araw na kasama mo ang mga anak mo. Kaya pag kasama mo na sila, sulitin mo ang bawat oras na kasama mo sila. At iparamdam ang pagmamahal mo sa kanila.
Talaga, bata, kaya mong gawin yun?
Oh, Manong, handa ka na ba?
Sige po, handa na ako. Anak ko.
Tay! Tay! Tay!
Mga anak! Mga anak ko! Mahal na mahal ko kayo, huwag niyo akong iwan, mga anak.
Mahal na mahal din po namin kayo, Tay.
Huwag namin kayo iiwan.
Huwag niyo akong iwan, mga anak ha.
Kumain na po kayo dyan. Habang mainit pa po yung niluto kong Lucky Me.
Sige mga anak, susunod na ako doon. Bata!
Manong, pinapaalala ko lang sa'yo, meron ka lang 24 oras para makasama muli ang mga anak mo. Kaya sulitin mo na ang bawat oras na kasama mo sila.
Mga anak, halika rito.
Ay po, Tay.
Magsibihis kayo, alis tayo ngayon.
Talaga po ba, Tay? Yay! Kay JP, magbisa tayo agad.
Kasi na kayo. O mga anak, ready na ba kayo?
Opo, Tay.
O sige na, alis na tayo.
Tara na, kay JP.
Anak! Maglalaro tayo rito anak. Susulitin natin yung birthday ng kapatid mo.
Goodbye!
Mga anak, galingan nyo!
Manong, meron ka lang 12 oras.
Tay, sino yung kausap niyo na?
Wala yan anak. Sige na, maglaro na kayo. Galingan nyo mga anak.
Sige po, Tay. Ano? Pak! Akin na kay JP!
Mga anak, nag-enjoy ba kayo?
Po, Tay. Maraming salamat po. Kasi po ng birthday ko.
Happy birthday sa'yo ulit ha.
Bakit po, Tay?
Wala anak.
Gusto mo po, Tay, ipagbalot na lang po namin to. Baka alam po kasi namin na ano, gagawin pa po kayo sa bahay.
Hindi na anak, hayaan nyo, tapusin nyo yung pagkain nyo. Sulitin natin yung araw nito. Sige na, kumain na kayo. Mga anak, malapit na tayo sa bahay. Masaya ba kayo sa paglalaro natin?
Opo, Tay.
Sige na. Magpalit na rin kayo ng mga damit nyo at basag-basa kayo ng pawis. O sige na, magpalit na kagad kayo ng mga damit nyo. Basang-basa kayo ng pawis.
Manong, oras na.
Tay, alis na po kami.
Alis na po kami. Dala na po namin yung listahan sa mga bibili namin. Saka bibili na rin po kami ng cake.
Mga anak, huwag na kayong umalis. Huwag niyong iwan si tatay.
Tay, wala pa po akong cake. Tsaka di niyo po pwedeng iwan yung luluto niyo dyan. Babalik din po kami agad eh.
Sige tay, alis na po kami. Pagabihin po kami.
Pero mga anak, mag-iingat kayo ha. Basta mga anak, lagi niyong tatandaan, mahal na mahal kayo ni tatay ha. Mamimiss ko kayo ng sobra. Pwede niyo ba akong yakapin?
Opo, Tay.
Mag-iingat kayo palagi, ha.
Po, Tay. Lagi ka pong mag-iingat.
Mahal na mahal ko kayo, anak.
Sige po, dito na po kami.
Bye-bye, Tay!
Bye-bye, Tay.
Bye-bye rin, mga anak. Mag-iingat kayo palagi.
Ikaw din po, Tay. Mag-ingat ko po.
Love you, Tay.
Manong, di na natin mapipigilan ang mangyayari.
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters wherever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.